Habang nalalapit ang twenty twenty-five midterm elections ay parami naman ang parami ang mga partidong umaanib sa Administrasyong Marcos Junior Layon umano nitong makiisa o magkaisa ang mga Pilipino at mapaangat ang ekonomiya ng bansa. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Pagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas, yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang pagdalo sa alliance signing sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas at National Unity Party. Ayon sa Pangulo, malaking bagay ang alyansang ito lalo't kahit pa magkaiba ang partido ay pagsasamahin ito ng iisang ideolohiya ng pagbabago tungo sa pagpapaunlad ng bansa.
Congratulations for joining that ideology, for believing in that ideology. It is the only way that we will make our country the country that the Filipinos deserve.
Nabanggit din ng punong ehekutibo na paghahanda na ito para sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Yan ay para mas maging organisado ang partido.
So when people come to us and say, pampolitika lang yan, nangyari lang yan dahil sa eleksyon, parating na ang eleksyon. Well, we cannot deny there's truth to that. We have to organize ourselves for the next election. But we organize ourselves, that's not a marriage of convenience. It is an understanding that we must come together if we are to transform our country into the modern, safe, uh, sustainable, growing country that we dream of, that we have all dreamed of.
Ipinunto rin ng Pangulo na asahan na raw ang mga puna matapos ang alyansang ito. Pero mas mabuting ituon na lamang daw ang pansin sa trabaho para sa bansa at ikauunlad ng pamumuhay ng bawat Pilipino.
There will be many times that uh, political forces will intrude upon that. And uh, that is life. That is politi- <laughs> that is yan ang buhay ng politiko. Uh, you also, of course, we dream and we uh, there are principles that we uphold. But of course, there are political forces that uh, get in the way. But that is the whole point of these alliances that we are making. That is the whole point, because we now formalize and put together a mechanism. If there are, in fact, these contradictions, if there are, in fact, these differences, that we now have a method to resolve them.
Tiniyak naman ng N U P na makikipagtulungan sila sa P F P at sa Pangulo para makamit ang mga adhikain nito. Una nang nakipag-alyansa ang P F P sa Nationalist People's Coalition at Lakas Christian Muslim Democrats kamakailan. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.